Red banget umu ah. red Red, red, red banget eh. umu -utot. Red banget umu -utot. Red banget umu -utot. Red banget banget umu Siya, oh. Kaya tinawag na red pangit. Umuutot. Dahil sabi niya, ako ay pangit. Na utot. Ang galing. Wow. Rico, borek. Beans, kalbo. Beans, kalbo. Selji, Jipango Selji, Jipango Selji, Jipango Selji, pangot. Bum, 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 bum. Hello. Romando Rukol. Romando Rukol.